Maayong gabi mga guys, for tonight video mangisda na pud ta mga guys. Manaan na pud ta. So ako lang gihapon isa ron diri no. Aning tunga-tunga sa dagat ug nindot kayo ang panahon. Purya buyag kayong hunas mga guys. Diara to mga gamit mga guys oh, para pernalyas para sa atong pagpangisda. Kaya buyag kayong hunas mga guys. Dako kayo. So mao ra to, update mo unya og kaluyan ta sa ato ang pagpanagat karon mga guys. Salamat. nine forty-six in the evening, mao na ni update sa ato ang pagpanagat mga idol oh. Uh, mao na tong kuha mga idol karon. Isa ka tibawan mga idol oh. Purya buyag pag kayong dagat, dako kayong hunas. So ako na lang isa nagtikaw-tikaw diri sa tunga sa dagat mga idol no. Kay nag kuan paghihapon ta kay hunas pa man kayo. Wa pa man balos ang tubig. Ang mga idol, hunas pa kayo. Ang itungtungan diri wa na way tubig ni, layo pa kayong dagat. Layo kayong daplin oh, way tubig ni siya ang itungtungan. Tuara dito ang daplin oh. Ang layo ah. So na lang gihapon ta diri. Paabot ta sa tuang taan. Salamat sa pagtanaw. Update lang ko niya. Alauna twenty na mga guys, napaghapon ta diri sa tunga sa dagat, kinaabtan tagtaob. Hmm, dako na kayong tubig. Tungtong lang tagbatang diri mga guys para di ta makuan kay dako na kayong taob. Naabtan kog taob. Layo kayo ang daplin. Hmm, dako na kayong tubig mga guys, naabtan tagtaob. Paabot lang po taghunas. Oh. Puros tubig ning nas kong palibot. Tungtong kog batang. Tungtong lang kog batang diri mga guys oh. Layo naman kayo ang kuan. Daplin. Basig masyat pa ta diya sa lawom di. Ang kuha niya to ang kuha. Andiri lang sa ta, paabot lang taghunas. Good morning mga guys. Mao na atong kuha gabi mga guys oh. Ubay-ubay na unta. Kaso pagka banag-banag akong itibaw akong pukot, unsa pay tibawon nga wa na may pukot, ugsok na man ay nabilin. Pagka wa po'y batasan sa nagkuha ato eh. Wa gabae. Ah, sige lang. Basin mas labaw pa to siya nang inahanglan nato. Sige mga guys, salamat sa inyong pagtanaw. Amping mo diya.